Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Artista. Ito ang isa sa mga uri ng propesyon at trabaho na marami ang nangangarap na makamtan nito. Kapag naging isa kang kilalang artista ay siguradong magiging maganda ang iyong pamumuhay. Maliban sa kasikatan na iyong tinatamasa, ay tuloy-tuloy lang ang pagpasok ng iyong mga proyekto na siguradong magpapayaman sa iyo. Ang daling pasukin at panalunin ang mundo ng politika kapag ikaw ay sikat na sikat na artista. Pero ang tanong, gaano ba kadali ang makapasok sa mundong ito? Iba-iba ang karanasan ng bawat artistang nagtatagumpay o nabigo sa kanilang karera. Sa mga taong nagmula sa mga angkan ng mga artista, ay mas madali sa kanila ang makapasok dito. Sa may mga magagandang hitsura at pangangatawan, ay bintaha rin sa kanila ang mabigyan ng offer mula sa mga scouts ng iba't ibang industriya ng pelikula. Ang mahirap ay ang mga walang koneksyon na gustong makapasok sa mundo ng pag-aartista. Dadaan ang mga ito sa butas ng karayom para makamit ang kanilang pinapangarap na uri ng trabaho. Isa sa mga artistang dumaan dito ay ang kilalang action star ng iyong mga magulang, mga tiyuhin, lola o lolo noong dekada setenta, otsenta at nobenta. Siya, si Dante Varona, ang nag-iisang artista na nagawang tumalon sa napakataas na tulay sa Pilipinas. Ito ay ang San Juanico Bridge sa Santa Rita, Samar na kumukonekta sa Tacloban, Leyte. Walang kung ano-ano mang mga harness na nakapulupot sa katawan ni Dante Varona nang gawin niya ito. Todas kung todas ang mentalidad ng balbasarado noong si Dante Varona. Ito ang kuha sa pelikulang Hari ng Stunt ni Dante Varona noong nineteen eighty-one nung siya'y tumalon sa San Juanico Bridge. Dugo ang lumabas sa magkabilang tenga ni Dante matapos nitong matalon ang tulay na may taas na one hundred thirty-four point five feet o forty-one meters. Lakas ng loob at walang takot na pagsuong sa ganitong mga uri ng stunts ang siyang naging tiket noon ni Dante Varona para mapasok niya ang mundo ng showbiz. Dahil sa hirap ng kanilang buhay noon kaya naisipan ng mga magulang ni Dante na siya'y ipasok na lang sa Boys Town sa Marikina. Sa tulong ng Boys Town ay nakapagtapos si Dante ng elementarya at high school. Matapos noon ay bumalik na ito sa piling ng kanyang mga magulang.
Malaki ang naging kontribusyon ng Boys Town sa buhay ni Dante dahil hindi siya nagkaroon ng anumang bisyo habang andun siya nakatira. Doon rin mismo sa Boys Town nagkaroon ng interes sa gymnastics si Dante. Kaya nang magbinata ito matapos makalabas sa Boys Town ay kanya nang sinundan ang hilig niya sa gymnastic. Pumasok si Dante sa samahan ng mga stuntmen ng Pilipinas. Ito ay ang S O S Daredevils. Doon si Dante nagkaroon ng tsansang makapasok sa mga pelikula bilang stuntman at double ng mga action stars na sikat noon, kagaya ni na Jess Lapid Senior at John Aristorenas. nineteen sixty-eight nang makapasok sa pelikula si Dante hanggang sa nagtuloy-tuloy na ito at naging bida na siya sa ilang mga pelikula. Pinasok rin ni Dante ang pagiging direktor at nagtayo pa ng kanyang sariling film production company na tinawag niyang Bathala Films. Makalipas ang ilang taon, kung saan ay nagkakaedad na si Dante Varona ay nagdesisyon na sila ng kanyang asawa na manirahan na sa Amerika. Tuluyan ang tinalikuran ni Dante Varona ang kanyang karir bilang artista at direktor sa Pilipinas. Sa Estados Unidos nag-focus ng kanyang pamumuhay si Dante Varona kasama ng kanyang asawa at mga anak. Nagtrabaho bilang janitor at security guard si Dante sa California. Kahit na matagal nang wala sa mundo ng showbiz pero nasa dugo pa rin ni Dante ang mga ginagawa niya noon sa mga pelikula, rason para maghanap ito ng thrill at muling tumalon sa Strat Skypod Tower na may taas na one thousand one hundred forty-nine feet. Pero sa pagkakataong ito, siyempre ay may mga harness ng suot si Dante dahil kung wala ang mga ito ay siguradong headline sa balita ang kalalabasan niya. Tingnan kung paano na walang katakot-takot na tinalon ni Dante Varona ang napakataas at nakakalula na The Strat Skypod Tower.
Red. Red. Here.
Goes on the yellow line.
Okay. And then jump.
Two, one, go!
Yay! Yeah, no problem.
You okay?
Yeah. Okay.
Ang buhay ni Dante Varona ay isang ehemplo ng pagsusumikap kahit na gaano man kahirap pero determinado itong magtagumpay. Kaya positibo ang naging resulta ng naging karera ni Dante Varona. Ikaw, balak mo rin bang tumalon sa tulay para makilala sa mundo ng pag-aartista?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.